Lito at ang Kapre. Sa isang tahimik na nayon sa gilid ng isang malawak na kagubatan, mayroong isang alamat ng isang kapre, isang matayog na higante na may maitim na balat at kumikinang na pulang mata na nagbabantay sa kagubatan. Isinalaysay ng mga taga-nayon kung paano upo ang kapre sa isang malaking, sinaunang puno, humihithit ng makapal na tabako na pumupuno sa hangin ng gabi ng kakaiba, matamis na amoy. Isang araw, isang batang lalaki na nagngangalang Lito, na interesado sa mga kwento, ay nakipagsapalaran sa kagubatan. Hindi siya natatakot sa kapre, naniniwala siya na mali ang pagkakaintindi ng higante. Habang lumalalim siya, ang mga puno ay tila bumubulong at ang hangin ay lumago sa amoy ng tabako. Hindi nagtagal ay natagpuan ni Lito ang sarili sa harap ng sinaunang puno na sinasabing tinitirhan ng kapre. Doon, sa mga anino, nakita niya ang isang malaking pigura na nakaupo sa isang sanga. Ang mga mata nito ay malambot na kumikinang. Ngunit imbes na tumakas si Lito ay sumigaw siya, "Ikaw ba ang kapre ng kakahuyan?" Tumingin sa kanya ang higante, nagulat sa tapang ng bata. "Oo," ang bulong ng kapre sa malalim na boses. "Bakit ka pumunta dito, anak?" "Gusto kong makita kung totoo ka," sagot ni Lito, "at tanungin kung bakit mo tinatakot ang mga tao sa nayon." Napabuntong hininga ang kapre. Umaakyat sa hangin ang ulap ng usok. "Hindi ko sinasadyang takutin sila. Pinoprotektahan ko ang kagubatan na ito at ang mga nilalang nito. Noon pa man, iginagalang ng mga tao ang kakahuyan, ngunit ngayon ay kumukuha sila ng higit pa sa ibinibigay nila. Natatakot sila dahil hindi na nila naiintindihan ang balance ng kalikasan." Tumango si Lito, "Naiintindihan. Baka kailangan din nilang marinig ang kwento mo." Napangiti ang kapre, isang mainit na kinang sa kanyang mga mata. "Siguro. Pero dapat matuto din silang makinig." Nangako si Lito na ibabahagi ang kanyang natutunan. Pagbalik niya sa nayon, sinabi niya sa lahat na ang kapre ay hindi isang halimaw kundi isang tagapag-alaga ng kagubatan. Mula sa araw na iyon, ang mga taga-nayon ay nagsimulang mag-alaga sa kakahuyan at kahit na ang kapre ay nanatiling anino sa mga puno, ang kagubatan ay umunlad sa ilalim ng kanyang mga mata na nagbabantay, at kaya, nagpatuloy ang alamat ng kapre. Hindi bilang isang kwento ng takot, kundi ng paggalang sa kakahuyan at sa higanteng tumawag dito sa bahay.
TVKiDo.